Tinanggihan ni Cedi Osman ng Lakers at siya'y pupunta na lamang sa Panathinaikos, mga idol. Yan ho ang inilabas na balita ni Nikola Miloradovic ng Eurohoops official. Napag-alaman na binigyan nga ho ng imbitasyon ng Lakers si Osman para sa isang training camp workout, pero ito'y kanyang binasted, mga idol. Subalit dahil 50-50 pa ang posibilidad na siya'y makakuha ng opisyal na roster spot para sa Lakers, ito'y kanyang tinanggihan at pumunta na lamang siya sa Europa kung saan doon ay malaki pa ang offer sa kanya at siguradong siya'y mayroong kontrata. Matutulungan sana ni Cedi Osman ang Lakers sa kanyang pagiging shooter sa 3-point line. Mayroon siyang career high 39% sa huling tatlong season sa Spurs. Training camp invite lamang yun. At kung sakaling hindi magugustuhan ng Lakers yung kanyang performance, hindi rin siya makukuha. Mas mabuti nang dun siya pumunta sa Panathinaikos considering na guaranteed na yung kanyang kontrata doon. Sasamahan niya si Evan Fournier, yung umalis din ng NBA at tumanggi sa Washington Wizards. Marami-rami na sa ngayon ang umaalis ng liga dahil yan sa hindi naman sila nakukuha ng mga koponan at kung sila'y pinapapirma man ay hindi naman sila garantisadong mabibigyan ng solidong minuto sa rotation. Mas mabuting sa ibang bansa, doon malaki pa yung kanilang kontrata at siguradong sila'y maambunan ng solidong playing minutes. Samantala, hindi ka totoong Golden State Warrior kung wala kang tira sa 3-point line. Yan sa ngayon ang sinasanay nitong si Quinten Post. Well, sa kolehiyo, meron naman siyang kakayahang makatira sa Rainbow Country. Pero mga idol, eto sa Warriors, aba, kinakailangan niyang sanayin pa yung kanyang kakayahan na makapukol. Sa ngayon, nagsasanay si Quinten Post ng kanyang shooting. Hindi porket big man ka ay wala ka ng tira sa labas. Yan mismo ang nagustuhan ng Golden State Warriors sa kanya. 7-footer, mataas, nangangalabaw sa ilalim, yung kanyang defense ay halimaw din sa pag-block, sa pag-protect ng ring. And at the same time, mayroon din siyang tira from the 3-point line. Yan ho ang malaking bagay dyan. Yan ho ang malaking factor kung bakit siya yung pinili ng Golden State Warriors. Finally, kung nabigo sila kay James Wiseman, heto mga idol, panibagong pag-asa para sa kanila upang sila'y makapag-develop ng isang batikang center. Kabilang si Quinten Post sa mga isasalpak ng Golden State Warriors sa kanilang rotation sa big man, kasama si Jackson Davis at si Kyle Anderson. Gusto ni Jimmy Butler ang posibilidad na siya'y mapupunta sa Brooklyn Nets sa free agency. Yan sa ngayon ang umuugong na balita na itong si Jimmy Butler ay bukas sa posibilidad na ito. Mataas ngayon ang kumpiyansa ng mga eksperto na tatapusin ni Jimmy Butler ang kanyang kontrata sa Miami Heat at walang extension na mangyayari. Therefore, siya ay magiging free agent sa 2025.
Kabilang sa mga nababanggit yung Nets sa mga posibleng bagsakan niya. At heto na nga, bukas rin si Jimmy Butler sa posibilidad na yun. Gusto ko lang linawin sa ibang mga viewers natin dyan na bukas itong si Jimmy Butler. Magkakaalaman na lang yan sa taong 2025. Marahil ayon mismo sa mga eksperto, hindi na interesado si Butler na mag-contend for championship. Ang kanyang gusto na lamang ay magkaroon ng malaking kontrata at mag-facilitate ng mga manlalaro sa Brooklyn Nets.